Ngayong araw na to, August 10, may ano tayo, mayroon ako ipakita sa inyo, may bagong walay tayo. Ito yung biik na winalay natin. Bali 40 days sila ngayon. Ito. Bali bukas kunin na to sila kasi may may-ari na. Ito yung bali ano to sila, 40 na biik. Malalaki naman, malulusog. Winalay natin. Ito lang yung ina niya. Ito. Ito yung ina niya. Ina natin, baka maglandi na yung mga 3 araw mula ngayon. Ito yung ano natin, inahin na wala talaga ito. Bali tatlong beses natin ito na EI natin, hindi yata ito nabuntis. Pero ito nakapanganak na ito ng isang beses, pero sa pangalawa niyang kuan, hindi naman na ano, hindi nabuntis. Bali tatlong beses natin i-EI. Ito naman, yan ang ina sa ating pinagwalay ngayon. Ngayong araw na to. Yan sila. Yan. May may-ari na yan. Kasi ang dami nag-abang ng biik dito. Kasi maraming bumibili ng ating mga biik. Mukhang magandahan sila sa ating kuwan dito. Ating mga baboy. Mabilis na lumalaki. Mabilis lumaki. Ayan, mababait na ang ating biik. Malakas kumain. Kinokontrol natin kasi baka matay. Yan, ito yung ating biik na sobrang dami, hindi pantay-pantay yung ano, yung laki nila. Dapat sana ito, inano natin, inalay kaagad yung iba na walang didi, kinuha dapat. Kasi para pantay-pantay yung laki. Eh, ngayon, yung iba na huli na, oh, pangit, bansot na. Hindi maganda pag marami. Ito yung ating bagong biik ngayon. Tapos yung ngayong katapusan, may mga anak naman natin. Ito yung baboy na white. Yan. Yan na white, siya ang susunod na manganak dito sa atin. Tapos ito. Yan, pagkatapos ng white na, ito naman.
Sa ano na itong yung kabang sa September na to. Itong ano, white. Ngayon katapusan. Anak na yan. Ito yung aking mga tira-tira na baboy dito. Ang laki-laki na. Ayan, linagyan natin ng ano sa tainga. Palatandaan. Itong maliit, hindi to kapatid nila. Yung malaki, magkakapatid yan. Ang laki-laki na yan. Bali, 3 months and ano na to, 1 week. Mula na winalay natin. 3 months and 1 week. Malaki-laki na to, oh. Mga mahigit 80 kilo na to. Yan. Yung papa niya, ito yung papa niya. Ang laki-laki ng papa. Ayan ang barako. Yan, yan ang barako. Yan. Yung ano natin. <laughs> Ang laki, laki na. Shout out din sa lahat ng aking mga subscriber dyan sa J-BEE TV. Maraming salamat sa inyong suporta dyan sa aking channel, J-BEE TV. Maraming salamat. Shout out sa aking mga kaibigan dyan sa YT channel. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsubaybay sa aking channel. Ito na yung ating mga bagong walay na biik. Ang lusog-lusog nila. Hanggang dito lang tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng sumubaybay sa aking channel, J-BEE TV.